one fifty kami na dito, amanin. Di pati tangki pati di pagkabit na na kap.
Ah.
one fifty kini.
Tay.
Ilapad na kap.
Lapad na kap. Ay siminto nga ko.
Pagbatayin di motor kan di tangke.
Itay.
one fifty by one fifty. Ay.
Isurat mo sa.
Ay. Ito na. Dito, ito na.
Ganat take up.
Ayun.
Ang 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 kaya ang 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 mga kuno kuada tao, may istorbo ta.
What's up mga Ka Noypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman ang inyong lingkod, si Ka Noypi, for another video. Araw ng Miyerkules, puding ni Mia. Ngayon na yung araw na ano, magtatrabaho kami ni Boss Peter dyan sa, ano, sa may barangay hall na bago. At mag-install tayo doon ng ano mga Ka Noypi, ng tangke at jet pump para sa water line ng barangay hall. Alright, samahan nyo kami ngayon. Uy,
Tangki kan motor ta. Nanya di kakwana.
sa damagan tayo ko ah. An? Aje, ade boss, mabit mo lang. Semento kon di hollow blocks. Ha? Damagan ta. Ito ni.
Passport ka na.
Morning, Kap.
Ya.
Agwa kami tataji, Kap.
Wa mo naman tayo hindi kita hindi kwa. Jay.
Di pangipwestuhan.
Well. Kurang ko na.
Sukatan, sukatan mi lang di tangke garad, Kap.
Sige, sige, sige.
Ang laki ng tangke, mga Ka Noypi. Eh, boss, hindi ka lang natanong ko.
Ato di tangki kami, boss.
Ha?
Ato di tangki. Tangki. Ta. Ito na, boss.
Ha?
Ito di tangki na.
Motor?
Ay, motor. one fifty, boss.
one fifteen.
No, one forty. Pag mabitin ta.
Oh, mapi.
fifty lang na.
Sige.
Ata kay boss, sakta di saka na, boss, ata.
Ito na sobra.
Sino ba di saka na, boss?
On.
Ata, one fifty, boss. Ito yung motor na.
Oh.
Sa dati, paano dito eh? Kasi, sa dati allowance na. May dati allowance niya, boss. May allowance niya.
Hmm.
Maganda.
Ajay, kuha na nga eh. Atidog na gilapad na nga eh.
Ayun, hindi na, boss.
Di ko niyo ata ika nakan.
one fifty.
Di, di kon.
Di balay da. Ay, di ko.
Di barbarong ako.
Barbarong barangay.
one ninety, boss. Ay, three fifty ito.
Oh, yung three feet, ah, mabali na natin, boss.
one fifty by three feet, boss.
Hmm. Si kami mang-install dyan, no?
Ah.
<laughs> Si kami mang-install.
Ay. Kita suwat ko na ni.
Wait, so kita. Ayan, mga Ka Noypi. Punta na kami doon sa ano, sa bagong pinapatayo na Barangay Hall. Dito lang naman yan eh, sa papaloob sa may Matutinas. No.
Na. Ay na.
Uy, ikabel kami ti kuha tangke.
one fifty ka na dito, amanin. Di, pati tangki, pati di pagkabit na kap.
Ah.
one fifty kini.
Tay.
Ilapad na ka.
Lapad na kap. Ay, siminto na ko.
Pagbatayin di motor kan di tangke.
Itay.
one fifty by one feet. Ay.
May surat mo sa
Ay. Ito na. Three feet. Ito na.
ganat take up.
Ayun.
Ang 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 mga kuno kuha ta, may istorbo ta.
Hindi lang kap. Tumbalin ko, gaburan pa lang kap.
Ah.
Gabur pa lang. Madimot siguro kap.
Ah.
Ay, ay lagdok dito lang sa kap.
Ay, scaffold at ay
Why?
Scaffolding ka lang.
mabalin da ma i-adjust kap no ko.
Madimi pa yung ikabil di tangki kap.
Diyan.
Di tangki. Ito kami pa lang kap.
Ay so ay ko ano ano tubugan tubugan niyo ro na.
Wen kap. Hindi pa.
Itan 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 itan.
Ilang ban?
Wala ita.
Ito mismo niya kap.
Pakurban balat na ano.
Adi iwasan nyo aja, iwasan nyo aja ya.
Ito yun.
No, aura ta damagan tayo man yung pagpanyagwa na ta.
Wen kap.
Kasi ati kami mga rugin kap.
Sa igitain.
Wen kap. Sa igid. Diyan kap.
Ita banda tayo daya ti wa.
Wen kap.
Daya daya ti P V C wino laot na.
Laod na.
Ata ita banda.
Ayun.
Wen kap.
Ta igid na.
Wen kap.
Igid na tapos tay.
Wen kap. Tapos, aji ito yung pinaka waterline na lagi di kitchen tan C R.
Jay. Ata ayan ti biga.
Wen kap.
Ata tuktok ti biga.
Wen. Kumamin niya. Pang kasala ko lang abang namin ko kap.
Aw awan matigit na jay, awan matigit na jay ngoy.
Ay lababo.
Alam ba?
Ay lababo.
Ay lamabo ate lang na yoy.
Lababo.
Yung tipo lang man anti banyo.
May payo nagtente palitada yan kap na lang niya makita.
Basta bago dagpalitada kap. Bago dagpalitada dapat ay banda kami kap tano mayabang mitagi di tugtubo min kap. No ko di sa nga to kap.
Di ba awang mga radyo kantoy. Di pulman.
Marami pa talagang gagawin dito mga Ka Noypi. Tatambakan pa nila to. Saka namin may layout yung mga water line niya.
Mga water line.
Ayan. Wala boss, walang trabaho ngayon.
Nga. Oo nga, wala kang trabaho ngayon muna. Pahinga muna. Baka siguro pag naano natin si ano sana, yung purim puriman yung oo.
Oo, puriman.
Para makausap natin, para makargaan na lang sana yun, oh.
Tubo no.
Yung tubo lang yung inaano ni ano ni Kap. Kasi ayaw niyang tayo magkarga dun eh.
Oo.
Ni Kap.
Sa bagay, kung may lagyan ng tubo yun mga Ka Noypi, makakapagsemento kami yung ano, paglalagyan ng tangke.
Oo. Tapos abang-abang na lang sana ng P P R.
Kaya nga boss eh.
Eh kaya lang baka mamaya mapitpit nila yung P P R natin dyan, magalaw-galaw nila yung andun. Doon na boss, nagtatrabaho sila rin eh.
Oo.
Mamaya mag ano tayo.
Antay na lang natin matapos.
Oo, kung ano yung sinabi ni Kap. Eh, wala namang ibang ano daw, sabi ni Kap eh. Pagbibigayan, kundi tayo lang, boss. <laughs> Sureball na.
Oo, oh, sure na.
Kaya hintay na lang natin. Ah, hanap buhay muna ng ibang ano.
Kaya nga, boss. Ayan, kala ko, kala namin ni Boss Peter, makakapagtrabaho na kami ng maayos. Kaso, wala. Kailangan talaga na ano, mga Ka Noypi, na matapos pa nila.
Morning.
Good morning, ante. Kita mi lang aja C R tano momento te ko na. Mag ampay.
Awal, awal.
Ang tao.
Ay, kompleto mo tayo mo, boss.
Complete.
Ayan, ano kami. Titignan na lang natin yung ano. Yung mga naglilik. Kapag sinalpak na natin yung tangke, tignan na lang natin yung mga naglilik.
Oh.
Siguro yun yung sinasabi ni Kap.
Hmm, kompleto na pala.
Naigpit-igpit na lang, oo. Pre, ito, wala, oh.
Oh.
Gumagalaw pa rin.
Nagalaw pa, no?
Gumagalaw. Tapos, ito, naigpitan na to. Pero titignan na lang natin para sure, boss.
Hmm.
Na ano. Dun sa may kabila, boss.
Kasi
Mapan tayo di P S A, ijay Calasiao.
Opo. At dito, boss, parehas.
parehas din, no? Tapos na.
Tapos din na, boss. Ito rin, magalaw din, boss.
Konting fix na lang yan, boss.
Hmm, mga gamit. Ay, oo, nakakonect na pala doon, boss.
Yeah. Nakita mo yung tan.
Dati na paniso na ato ijay munisipyo.
Sige, ante.
O, sige. Datoy na pa di munisipyo.
Banger ka.
Ba baka sara ka to, boss. Ang dati, tautoy. Banger.
Baka parehas mo lang yung tabanger, boss.
Awan.
Ayos na nga daw.
Sige, angkal, no, minsan ton.
Baka parehas mo lang nga daw. Ikaw, kan. Ayos lang.
Ano, boss, sasakay ka na.
Oo. Yan.
<coughs> Ayan, mga Ka Noypi. Walang trabaho. <laughs> Postpone. Dala ko pa naman yung pala ko.
Oo, yung magic pala, boss. <laughs> Ang boss. Yun na lang yung i-request mo, boss.
Ano, boss?
I-request mo na lang yun, boss. Yung tubo na dalawa na di dos. Yun lang naman yung problema natin, boss.
Wala, boss.
Boss, boss.
Ay, boss.
Boss.
<laughs> Postpone.
Tayo.
Sige, tawagan kanton, boss.
Ah, sige. Sige, boss.
Oo. Ay, mga Ka Noypi. Wala tayong trabaho ngayon. Postpone. Ayan, mga Ka Noypi. Dahil wala tayong trabaho ngayon, ito muna yung tatrabahuin ko sa may kulungan ng manok. Ayan, napansin nyo. Butas na doon yung yero. Yan yung papalitan natin mga Ka Noypi para hindi makapasok yung mga manok dyan sa loob. Yung mga native na manok. Yan yung ayusin natin, papalitan natin ng yero. Kinalawang na kasi mga Ka Noypi, no? Butas na. Buti dito sa taas, ay yung sobra na yero ko yan na galing doon sa bahay. Ayan. Palitan na natin, no? Mga Ka Noypi.
When I'm blue, I think of you and your eyes, how they look at mine, so kind and like that. You slow down time and everything's just fine. I was ocean swimming with just wishful thinking of my life, the vision drifting by until I found a lighthouse in your heart, shining like a beacon of bright stars. I was a lifeboat wandering far until I found a lighthouse in your heart, guiding me out the dark.
Akala ko maayos na mga Ka Noypi. Kunti lang yung i-repair ko. Pero nasira na pala yung pinakaposte niya mga Ka Noypi. Ayan. Pati dito, nasira din. So, napalaki tuloy yung ano, yung gagawin ko. Hahanap muna ako ng ano, ng ilalagay kong poste. Nasira na. Lumang-luma na kasi yung poste niya mga Ka Noypi. Yan o.
Kaya yan. Panibagong trabaho na naman. <laughs> Kala ko repair lang kanina eh. So yan, hanap muna tayo ng ano, magiging poste na ilalagay ko dito. Bale, nakahingi tayo ng ano, ng pamposte mga Ka Noypi. Yung natumba na kahoy dyan, humingi ako dun sa dulo niya. <laughs> So ito.
When I'm blue, I think of you and your eyes, how they look at mine, so kind and like that. You slow down time and everything's just fine. I was ocean swimming with just wishful thinking of my life, the vision drifting by, until I found a lighthouse in your heart, shining like a beacon of bright stars. I was in life go wandering far, until I found a lighthouse in your heart, guiding me out the dark.
Bali yung natumbang kahoy dyan, humingi ako dyan sa kapitbahay ng ano, yung pinakadulo niya. Yun yung pinuste ko doon sa kabila. Ayan, pasok tayo. Ayan o. Yung dulo lang. Isa lang yung kinuha ko. Tapos dito, pinagdugtong ko na yung two by two. Saka naglagay tayo ng panibagong kawayan, mga Ka Noypi. Ayan. Solid naman na. Kahit papano, nagawan ko ng paraan para matakpan lang yan, mga Ka Noypi. Tapos dito, nilagyan natin ng ano, goma. Ayan. Bumabalik. At least nagawan na natin ng paraan. At yan yung mga manok ko. Bali dito sa baba, kompleto. Tigtitatlo yung ano, yung itlog nila na malalaki. Yan o. Fresh na fresh. Jumbo size mga Ka Noypi oh. Ito yung ano, ito yung mga first batch ko. Nung nakaraan, kulang-kulang yung mga itlog nila. Yung mga second batch nandito. Lalo na dito sa second batch. Ayan. Kulang na talaga. Ayan o. Tatlo sila, iisa yung itlog nila.
So, malapit na yun na porkaling mga Ka Noypi. Ang matitira lang siguro sa atin, yung mga ano, yung mga third batch saka fourth batch na manok. So yung first batch ko nasa twenty-one pieces na mga Ka Noypi. Yung second batch, ilan na lang, ilang piraso na lang yung second batch na alaga ko. So yung mga ano, pang fifth batch na manok ko, ito, nandito sa kulungan mga Ka Noypi. Ganyan pa lang sila kalalaki. Ayan. Kita nyo naman. Ganyan pa lang sila kalalaki. Magdadalawang buwan pa lang yan mga Ka Noypi. Going to going to two months pa lang yung mga manok na yun. Maliliit pa. Ilang ano pa. Ilang buwan pa. Siguro pag napalaki natin ng konti yon, uh, bibili na ako ng ano, ng mga sisiw pa para mapunuan yung ano, yung kulang na na kulungan pag ano, kinaling ko na yung iba. Yung mga first batch at saka second batch. At uh, yung sisiw na yan, yung mga manok ko na na fifth batch, nasa eighteen pieces lang. Kulang na kulang yung ano, pang suporta sa magiging bakante na kulungan mga Ka Noypi. Ano? Ayun, successful na naman yung trabaho natin kahit papaano. Nakagawa na naman tayo ng maayos. Kahit hindi natuloy yung ano, pagtrabaho namin ni Boss Peter. Ayan. Sayang talaga. So, yan mga Ka Noypi. Dito ko muna tatapusin ang vlog. At magwa-washing pa ako kay Mia dahil napakadumi. Ayan, kailangan ko munang washingan para bukas uh, malinis na naman at presentable sa mga pasahero na isasakay natin, no? So, thank you so much ulit. Kita-kita tayo bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.